Hello everyone! Mukhang nakakatawa, di ba? Pero hayaan mo siya, diskarte niya yan. Di ba? Ang galing? Yang confidence na yan, nadadala nila yan sa labas ng bahay. Kaya kahit nasa labas, yung routine pa din na ipag-pour kami ng tubig, ginagawa pa din ni ate girl. Maliban sa mga bagay na to na practice na talaga namin kahit sa loob ng bahay, kapag lumalabas kami, sila na din po ang nag-order ng kanilang mga sariling kakainin or mga gusto nilang kainin. Question, paano kung hindi nila nagustuhan yung na-order nila? <laughs> Kailangan po nilang panindigan yon. Kasi ang turo namin sa kanila, okay lang na magkamali. Panindigan mo, matuto ka doon sa pagkakamali mo. Parang si kuya, umorder ng chicken and spaghetti na medyo nahihirapan at dahil nanay tayo, hayaan muna natin siyang mahirapan. Okay? Kapag hindi talaga, kapag nat- nakikita natin kung saan siya nagkakamali, ta- tulungan na natin. So, nandyan tayo lagi. Ganon dapat, guys. Kung makikita nyo din po, ang order ni Athena ay beef mami. Siya po ang may order niyan, kaya siya din po ang uubos niyan. Spaghetti and toast naman ang aking order ng time na to. Alam niyo naman, pag nanay, di ba? Nanay lagi nagtitipid, <laughs> pero yung anak, basta kainin yung in-order, masaya na tayo doon. Yung mga pag-video nila ng time na to habang kumakain, sila lang po yun, guys. Hindi ko alam na may mga ganun silang video. Ngayon ko lang din nakita. Akala ko lang yun mga pamontage-montage ko lang ng pagkain, pero hindi pala. Pero ng time na yan, na-video ko talaga yan kasi ang rason sa akin, Athena, kung bakit siya nagtatanggal ng shoes ay dahil daw sa kanilang kaibigan na si Sky.
Sky.
Sky ha, may tinuro ka na sa ate, magtanggal ng sapatos. Kung mapapansin po ninyo, ang place namin ngayon ay parang, di ba, very American diner ang peg. Yes po, nasa Macy's Diner kami ulit kasi nung time na to, late na at kailangan na naming mag-lunch. Kaso nga lang, hindi pa nakakaluto ang mami kasi sa dami ng errands. Kaya, ayan, napasugod kami sa pinakamalapit na Macy's Diner dito sa aming place. Ito po ito ng Hotel Tiffany.
S.
Next na bigyan natin ng highlight ay si Kuya.
You know you got that vibe, baby.
At ang video na to ay very fresh kasi kuha lang po ito kanina. Aside po sa education, shelter, food, ganyan, na pinoprovide natin sa ating mga anak, kami din po ay nag-extend ng aming effort para mai-provide din sa kanila ang training ng mga ganito.
Na, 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 na. Not so much, anak, ah.
Ayan, hindi man alam ng anak ko na naka-video siya kanina, pero ayan po siya. So, ginagawa, <laughs> nililinis niya yung likod ng ref. Ayan, tin- sabi ko lang sa kanya, tanggalin niya, linisin niya, at bahala na siya mag-isip kung anong gagamitin niya. Nasa transition period na po kasi ang anak ko, hindi na kailangan ng ibilin mo sa kanya ang one, two, three, four, five kung anong gagawin niya. Kailangan niya na pong mag-isip, kailangan niya na pong mag, uh, discover in his own pace kung ano mga kailangan niyang gawin.
I think you made it. No, kuya.
So, isa nga po ito sa mga training dito sa bahay na laro lang dapat, pero meron silang takeaway, meron silang matututunan, at yung matututunan nila na yon ay pwede nilang gamitin in the future.
Put it here. Careful, okay? Okay? No, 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 no.
At isa din sa mga dahilan kung bakit namin sila tinuturo na ganito, kasi ayaw namin guys na dumating ang panahon na manmaliit sila ng tao. Yung picture na yon last four years ago, at ito na ang aking mga anak. Grabe ang bilis ng panahon. Bilang isang barista at bilang isang lawyer nung nakaraan nilang activity sa school. Nakakatawa.